Hello, hello mga beshi! Ito na naman ang beshi nyo for today's vlog. Ayan, piniplex lang natin ang haba ng nating hair. Kaya magpapagupit tayo mga beshi. At eto nga, pumunta kami sa isang pagupitan dito sa Madrid. Sa Pilipino to mga kabeshi. At eto nga, si ate ang magugupit sa atin. O, ayan mga beshi. At tingnan nyo naman mga kabeshi kung gaano nakahaba ang aking hair. Wow, super. Ang hirap kasi taglamig dito sa Spain. Ang hirap alagaan. Lagi mong papatuyuin. Kaya nalilate lagi ako sa trabaho. My God. At eto nga, oh, medyo nanghihinayang pa ang beshi nyo dyan. O, yun, ganyan nakahaba ang inalis. My God. Sobrang haba na kasi. O yan, ganyan nakaikli. Ayan nga mga kabeshi. At eto, tingnan nyo, ang dami nang naalis. Nakakapanghinayang, pero ganun talaga kasi sobrang haba. Nahihirapan ako ng laging papatuyuin, i-blower. Kaya medyo paiklaan natin para naman pagdating ng summer, medyo okay-okay na. Oh, ayan, medyo ano pang ating beshi dyan. Ano ba talaga ka beshi? Ayan si ate, oh, ang bait niya ni ate, oh. 'Di ba? Kasi daw yung aking hair medyo parang may ano, kuryente. Oh, ayan, oh, 'di ba? Pinapantay na lang ni ate yan. Hindi naman pwede kasi medyo super layer ng ating hair kasi magmumukha tayong bukaw. Alam niyo may mga bukaw, super ano ng buhok. At eto nga, natapos na at ganyan ang kanyang magiging labas. At yan ang kinalabasan. O, di ba? O, may papaano pa yan. Ang laki ng noo natin dyan for today's video. Ang laki ng noo at binabago nga ni ate ang aking wahi. Dapat daw ganyan naman kasi piping-pipi na dun sa kabila. O, di ba? Galing ni ate. O, ayan, ano, rumireklamo pa kay ate si kabeshi niya. <laughs> At yun lang mga kabeshi. At eto. At etong kinalabasan mga kabeshi. Ayan. Thank you ate. Gumaan ang aking pakiramdam. Super ang haba ng naalis. Kaya yun lang mga kabeshi. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.